Kafarmer.
Ay, uy, si Kuya Mitsu, kita lang kami.
Sana na eh.
Magswaswam ka ba?
Oo.
Ano bang lulutuin mo dito?
Laga lang.
Ah, laga.
Pag-almusal.
Pilit ni ano? Ay! Sayang.
Oo, nagpunta. Sabi ko, paano ito? Hindi naman problema ang presyo. Ay, yung bayad. Pagdating nyo na lang galing sa Baguio, ako. O sige.
O ngayon, vlog na ako. Ayan, mga Kafarmer sa magandang buhay. Mamalengke po tayo. Ayan, binawal na pala yung mga nagtitinda dito sa ano, sa bagong palengke, yung mga nakalatag na isda. Maganda din naman ha. Para at least eh, kawawa naman yung mga nakapwesto sa taas. So, ayun po, ang luwag ah. Ganda. Very good. Good job. Tayo mamamalengke. Handa ni Rowan. Dito tayo. Kasama ko si Epiters. <laughs> Ah, imeng, imeng, imeng. Ayan, basan, ano, wala tayo. Nagpapaano ng walang langka. Ayan. Papabili ng langka si Bebe. Wala. May wala. Ah. Mm-hmm. Hindi, langka na hinog. Oo. Ayan si tatay. Parang, so ni Nanay Conching yan eh. Uy, umusog na lahat ah. Maganda, maluwag. Kaya lang, ang parking na naman ang problema. Nasaan ba? Parking space. Dito tayo, ayan. Dito, pwede na tayo dito. Opla! Oh, tropa ito. Magsasara ng mga yan eh. Morning! Tayo kay Jomar. Ha? Matigas? Kailan tayo pupuntang Masinloc? Kailan tayo pupuntang Masinloc? Next week. Schedule natin. Miss ko na rin ang Masinloc. 3 kilo. <laughs> Ah, sili. Ano? Pipino, sa ano pa yan?
Farmer, dapat kahapon nandito ka eh.
Bakit?
Nakita mo sana yung mangga ko, 2 piraso, 1 kilo.
Ang laki.
Mas malaki pa dyan, nakuha na.
Ah, ano yun? Katimon.
Shout out Kafarmer.
Ay, uy, si Kuya Mitsu, kita lang kami.
Sana na eh.
Magswaswam ka ba?
Oo.
Ano bang lulutuin mo dito?
Laga lang.
Ah, laga.
Pag-almusal.
<laughs> Ah, sili, wala na eh. Wala kang gulay na gusto dito.
Bibili ako mamaya ng
Ah, mais.
paborito ni Kabona.
O kuya, bibili ka na naman mayas. Kahapon nakabawi ka.
Matamis yung mais na yun. Nakabargain eh. Wala na ba ngayon ganun presyo?
<laughs> Kahapon binargain niya sa'yo. Kasi umuwi na.
150. Oo.
Ngayon, hindi pa umuwi.
Eh, hintay ako mamaya. Alang-alagang 20 pesos, kailangan matipid eh. Sili, wala ka ba, Lulu? Kahit isang kilo na eh. Balikan ko ha. Oh. Ay.
Hello.
Oh.
Hello, hello. Good morning po sa lahat.
Ay.
Ang dami na isang kilo.
Hindi, mga, yung ilang kilo ba yung inano mo sa akin ah? Tatlo yun.
Hindi niya magkinilo.
Ay, hindi. Hindi namin naubos yun.
Ah, hindi na. Oh, dalawa lang. Dalawa. Masarap yun. Nag-ano na nakulaga eh. Sarap. Nagustuhan nga nila. Ah.
Oo, natin ng kalasong.
Ang dami atang biya ni Nanay Conching ah.
Good morning, farmer.
Uy! Laki niya na.
Ano lagi?
Wow!
Saan malaki? Pili kita.
Lapo nurse ah.
Shout out, bossing. Shout out.
Laki no? Iba naman kasi ang gusto ko eh. Hindi ko tayo pang lapo. Hindi ko tayo pang lapo. Mas gusto ko maya dyan.
Hello. Farmers, maluwang na doon.
Oo. Nasaan na sila?
May parking ka na doon, no?
Nasaan na sila?
Ayaw nilang umakyat. Nag-rolling siguro. Binibigyan ng pwesto dito.
Tama yun.
Libre lang.
Ba't ayaw nila?
Libre lang, binibigyan sila. Eh, gusto nila mabilisan.
Pero lumakas ka naman.
Wala pa namang gaano. Siyempre, ngayon pa lang. Hindi pa naman.
Lalakas ang hipon.
Ito na lang, maliit lang. Yan.
Oh, ano ngayon, masaya ka na.
Ngayon, masaya, siyempre.
Ha? Ayaw mo kasi makinig.
Yan.
Ito, from yesterday's once more.
No.
Ha?
Today lang, today. Kahapon, no more. No.
Ha?
O yan, 400 lang, anak.
Why? Why is solo no?
Oo, yan.
Why is so soft?
Darling.
Ah, very soft.
Na.
Very soft.
Oo, ano lang, masarap yan, luno.
Hindi. Hindi nga eh.
Ay, masarap anak ko, you trust me.
Ito na lang siguro.
O, sige, dyan na lang.
Isang kilo lang pang dagdag ba?
Kilo lang, anak ko.
Dagdag sa iihawin. Si Ate Dalaga, ayan. Ilang kilong nabenta mo ngayon? Na likaw.
Ano lang, konti lang.
Maliliit na yun eh.
Oo, walang malaki, darling anak ko. Merong nag-order nga, <laughs> yung nag-order sinasabi ko, nagpunta sa Baguio.
Pero,
O paano itong order mo? Eh mo sinabi, eh wala sabi ko, aldoldo, lalawera kayo. Ngayon, tingnan mo, anak.
oh,
Very big. Ganito.
Kain mo. Close up mo. Sa ano, para makita.
Likaok. Hindi kasi mahilig sa ganyan yan eh.
Malalaki.
Hindi hilig ni ano. Ay! Sayang.
Oo, nagpunta. Sabi ko, paano ito? Hindi naman problema ang presyo. Ay, yung bayad. Pagdating nyo na lang galing sa Baguio, ako. O sige, pakuha ko, anak.
O ngayon. Oh, very good.
Oo, pakuha. Pakuha. Hintayin ko.
1,000 yan. Magkatsa 1,000 ang kilo niyan.
1,000 yun.
Yan ang gusto kong alagaan sa pan.
Ah, ayan yung sinasabi mo, ayungin.
Ayungin.
Ayungin. Oo. Oo, may Reni small land, Reni, anak.
Taon na ba?
Pero ano yan, kasi yan yung mga legendary fish.
Masarap. Reni small land, Reni. Yeah.
1 kilo lang, Nay. Para lang ano, pang kontrabarata.
Yes, darling, anak. Kontra, yan lang sa kontrabando. Yan, gusto mong styro? Styro naman ang presyo.
Styro yan.
Hindi naman very good. Styro lang.
Styro, pag niluto mo, singgaan ng styro na.
Wala na.
Kasi wala nang laman.
Oo. <laughs> Kaya
Likaw, ano pang kasya kaya ang budget natin?
Kafarmer, kapatid?
Kapatid ko.
Oo, kaya magkawangis kayo eh.
Oh.
Kaya nga, walang, ayaw mong yung styro, ayaw niya.
Hindi.
Ayaw mong styro, anak.
Bibili kami ng meat.
Na, meat.
Meat. Ano nangyari sa mag-asawa rito? Ba wala na naman?
Ah, ewan ko sa kanila.
Ah, bagay, wala ang anak.
Oh, walang anak. Kahit na anong oras sila magpahinga, pwede.
Ano ang... Oo.
Oo.
Iwa, bitbitin mo na yan. O...
Bitbitin mo na, anak.
Ako, tagibit-bit lang ako.
Oh, sige, anak. Anak, hello.
Nagbakasyon ako para tagibit-bit ni Kafarmer.
TFC, ha?
Ah?
Kakampi ko lang yung TFC.
Hotdog, Meng. Pwede kang bumili doon, oo. Teka lang, yung listahan pala. Ah, hindi pa ata pino-forward ni Bebe, ah.
Oh, may listahan dapat yan.
Kaya nga, eh.
Dami mong ano ah, kachika.
Wala, oh. Ah, ito.
Ayan na.
3 kilo. Oo. Papagiling na lang natin.
Oh, naandun sa ano. Hindi ko pa pala nakukuha, nasa bahay.
Ilan?
Pagiling ako ng ano, 3 kilo, brother.
Ilan? Reta ko. Igiling. Ano pa, kuya?
Ah, tahimik atang ano niya, Tuesday.
Wala nang tao.
Ha? Ha?
Mahal kasi yung baboy manok. Wala lang tao bumibili. <laughs> Pagiling no, pare.
3 kilos.
Ano pa, kuya?
Pare 3.1, pakuha mo na to.
Okay.
Sobra lang 1 gram.
1175. Anong gagawin mo sa dami? Hindi.
Ah, Shanghai. Birthday ng anak ko kanina ay ngayon. <laughs>
Kaya lang. 380. Para dyan ang betching ko.
3, almost mga 380 siguro.
Para ka natin natin papipa.
Daming biya ah. Andito air supply ngayon. Wala yata yung ano ah. May lumpia wrapper ka pa? Wrapper.
Lumpia wrapper meron.
Pabalat. Na.
Ilang pinala pa ng lumpia wrapper? Isa na lang pala.
Na. Isa lang.
Isa na lang. Ilan ba kailangan mo?
Andiyan lang ako oh. Lax ka lang.
Ilan ba kailangan mo?
Wrapper?
Oo.
Ayun pa, marami pa.
Ito lang yan.
Ayan pa.
Ay, ito pala, daan.
Oh. Tinatago ni ano eh.
Ilan?
Ah, repolyo, celery,
Ilan dito Kafarmer?
carrot. Oo nga. Oh, marami-rami siguro. Apat na siguro.
Hello? Hello?
Ha?
Ilang kilo ba yung ginagawa niya?
2 kilo.
Dalawa. Lima na.
Oh, yan. Pwede na.
Kasi may ano pa yan, carrot.
Oo nga. Nako, sabaw daw ng buko.
Ilang celery? May pang...
Wala na. Dalawahin mo na. Yeah, sarap eh. Teka, magkano ang utang? Yung ano, yung mais. Nakuha mo na? Bayaran mo na yan? Magkano yung sa akin?
Saan pa mo na ang kilo?
1 kilo, 50.
Ah, magkano?
20.
Mura ata ngayon ah. Hindi ako sanay ah.
Ha.
Sandaan.
Ilang kilong carrots ka ba, Mark?
Gusto mo?
Ah.
May nakabalat ako kung gusto mo, kababalat lang ngayon.
O yun, nakabalat na. Para mabawasan yung reject mo.
Ay, dito yung dating mga dagol.
Meron kang kilo. Isang kilo ba kalahati?
Repolyo. Repolyo. Dalawa.
Yung,
Dalawang balot. Ay, dalawang bilog.
Ang daming binunga.
Ah, yung siling panigang.
Nagtanim ako sa park. Ang dami niyang binunga. Lady ko,
di ba na plastic na
Ah, Shanghai wrapper, 10 pieces daw. Wala na bang ibang mabibila ng ano?
Meron. Ilan ba?
Lumpia wrapper?
10.
10 ano daw, 10 piraso daw.
Sabi ko sa'yo eh. Hindi, ano lang dapat 45. Sabi ko sa'yo kasi madami.
Saan makakabili nun?
Ang bilis nyo. Hindi, pati yung 35 dalawa.
Kaya nga eh. Teka, bili muna ako. Baka...
Bili ka muna.
Eh... May lumpia wrapper po kayo, te?
Diyan po.
Ayun pala. Ilang piraso ba itong ano?
5.
Oh, yun. Sakto.
100. Salamat po.
Salamat.
Kaya may tumamba.
Shining in my eyes. May nanghuhuli, may nanghuhuli. Saan yung squid ball? Wala yata dito. Walang chicken ball. Chicken balls, meron ba? Ayan, bigyan mo akong dalawa. Squid na lang, squid. Squid. Oo, dalawang squid. Magkano yan, sister? Ah. Ay, nililito na ako sa mga barya ng Pilipinas. Ang dami, iba-ibang sukat, ano? Ang gulo. 5 piso-piso, halos isang parehas itsura. Nakakalito. Oh, magkano ang atraso?
Repolyo, celery, pabalat, sanga, tsaka carrots. May nabili ka ng pabalat?
Meron na.
Kamatis dito, kumakuha ka dyan, 70.
Ayun, andun. Dito ang daan natin sa kabila dahil traffic dito.
Saan ba?
So, kilo 70?
Yan may plastic to.
Mura na.
Kaya mo na yan, do?
Dati, 300.
693.
Ha?
Ay, Pain plastic. Pa, suyo nga po.
Eh, wala. Eh, umabol na. Late na. Mahina eh. Mahina.
Saan ka dumadaan Kafarmers?
Dito sa San Agustin.
Pauwi sa inyo?
Oo.
Pwede lang kayo sa ano.
Saan?
Gatchawin. Mas malapit.
Gatchawin.
Oo, kami kahapon.
Oh.
Doon kami dumaan, Gatchawi.
Ano yung Gatchawin?
Gatchawin.
Dito. Si Frank, doon kami dumaan eh.
Gatchawin, saan ang labas mo? Campo Benson.
Hindi ah.
Hindi. Hindi, dire-diretso yan.
Tapos,
Papasok doon sa eskwela ng high school.
Oo.
Tapos dire-diretso na yun.
Ay, lalapit Mas malapit.
Tapos kakaliwa ka lang yung dire-diretso.
eh, hindi, dadaan ko pa ito.
Ay, dadaan niya ako sa bahay.
Salamat. Ito po namin yung kanina ba?
Ito, Koy.
Si Lolo lang ang malakas.
Dito ka.
Kung ako sa'yo, pag-aralan mo na rin magsabong, baka swertehin ka na. Ikaw ang sumama ka na.
Sa'yo pa yan.
Ah, ha?
Nag-scatter ako.
Wala yan.
Scatter ka naman.
37. Na?
Scatter naman pala banat nito. Hindi nga, totoo?
Oo.
Na? Hindi nga, totoo?
Oo nga.
Ay, pambihira. Maganda.
Sige po, sa ulitin po.
Maganda.
Salamat.
Ganda ng kulay, oh. Matte. Matte black. Parang ang hirap yata pag may sasakyan ka dito sa looban, ano? <laughs> Ang hirap, hirap pasok. Kung malaki-laki pa sasakyan mo, ang hirap pumasok doon, ano?
Kailangan mo talaga tricycle, hindi ka makakapalagay.
Teka.
Parado.
Teka lang. Ay.
Hindi na makala.
Sakto na kaya ito?
Ano, akin?
Palitsyon pa tayo. May malita ko doon.
Pwede rin. Matikman natin yung maliit.
Oo. Ano?
Kasi sila niya, hindi na yan.
Paluto natin. Oh, dali lang po. Tabi-tabi po. <sighs>
Oo, ano?
Ganon din, lumipat din lang dito yung <laughs> nagtitinda, no? <laughs> Kulit eh.
Ganun lang.
Hindi, iba kasi talaga. Hindi, Meng. Ang ano doon, maganda sana.
Babayan.
Total, may pwesto pa naman sa taas para mabuhay yung palengke ba? Kasi watak-watak eh. Tapos yun doon sa taas, yung tunay talagang, di ba? Yung tunay na hindi inilaan ng palengke para sa pwesto ng isda, wala.
Magkano naman kuya ko?
Tapos nandun sila sa kalsada. Yun ang punto doon nila.
Hindi mahigpit.
Para, oo.
Kung higpit na rin.
Para pare-parehas ang ano. Maganda pang tingnan, di ba? Lahat ng isda na andoon.
Ngayon ang ibang palengke, ano?
Oo.
Sa ano, sa Orani. Ganda, no?
Oo, di ba? O, maganda.
Orani pa rin.
Orani, masarap mamili.
Pagka may ano tayo, daan tayo dun sa
Pero pag napunta ka ng Masinloc, Meng, baka sabihin mo, hindi ka na uuwi. Ay! <laughs> Lalo na pag natsambahan mo yung maraming isda talaga. Nako, baka yung dalawang cooler, hindi mo na bibitawan.
mahal ang lupa doon, ah.
Alin? Hindi naman. Kasi nasa gilid ng kalsada yung palengke. Doon pa lang, mag-i-enjoy ka na eh.
Ah,
Nasa gilid ng dagat.
no?
Oo, eh, ako pero ilang beses ako doon.
Hindi tayo, no?
Ay, hindi, hindi. Pero the best.
Dati bakit hindi mo na napupunta, no?
Eh, wala, di ba ginagawa ang kalsada? Hindi siya makapagtinda.
Ah, kaya sabi natin, dapat pupunta namin yun. Tapos, mahirap kasi
Wala, hindi siya nagtitinda ngayon. The best ang Masinloc pag napuntahan mo.
talo sa Tarata.
Oh, walang sinabi, me.
Ah, Tanawan.
Wala. Iba yung ambience doon.
Ano yung napunta natin? Yung time na ang dami yung maliliit, yung maliliit na ano.
Alin? Alin?
May napunta tayo sa Danica na ang daming maliliit na ang tawag yung muli ba? Yung ang tawag yung hindi.
Subic yun.
Malapit kila Ray. Iba.
Ah!
Iba yun ah. Bakit
Hindi. Ibang Masinloc.
Ah, iba.
Iba yun or... Oh, iba.
Basta malapit kila Ray.
Iba or Santa Cruz.
Ang pinapatanong sila Ray, di ba yung mga maliliit, may mga taga 200 daw, 150, nalala mo yellow pin.
Baka... Ah, iba yun. Iba Zambales. Ah.
Tapos hapon, pauwi na tayo.
Dito kasi ako umiikot.
Sabi kasi nagtatayo sa mga nasa bahay niya.
Oo.
Kaya ako, pagka, ano,
Ito yung tropa ko eh.
bumili ka ng ano,
Si Emong. Ay. Ah.
Oh, meron pa? Wala nang pandesal?
Apat na lang eh.
Ala. Eh, wala na pala. Wala na eh.
Bawasan mo naman yung Spanish.
Ano yun? Sige, yan na lang. Yung pandesal, eh, sama mo na yung mga natira.
Oo.
Bakit ang aga mong na ano? Pandikoko na lang kaya?
Pandikoko?
Oo.
Sige.
Magkano?
Sandaan.
Sakto ah. Uwi na.
<laughs> Uwi na eh.
Ha?
Uwi na. Wala na pandesal eh.
Ano nang gagawin mo niyan? Tulog na.
<laughs>
Na? Hindi. Ha?
Depende kung anong ano.
Lalaba?
Oo. Eh, wala na pandesal, te.
Hindi. Oo, no. Wala nang pandesal.
Ano na lang yan?
May apat na piraso. Pandikoko.
Ate ko. Ay, may sponsor ka din siya.
Oo, masarap ang Spanish niya. Ayan mga ka-farmer, tayo po ay nakabalik na at busy-busy. Ayan. Nagbabalot na po ng Shanghai, Shanghai. Mamaya, abangan nyo ang simpleng selebrasyon ng ni Gagamboy. Birthday. Tulog pa yata eh. Ay, naando na pala. Nasa taas na. Ayun. So, ako naman ay may lakad na mabilisan mga ka-farmer. So, dami na pa nating iniisip. Ayan, eto. Kailangan na po natin. Isip ko kailangan na pong i-drain itong ating pond. Sabi ko nga kahapon sa vlog, sa kabilang vlog ano, na mukhang kailangan na namin i-drain para tumigas na. Para makita na kung kaya bang pumasok yung mini backhoe o ano ang gagamitin. So, kasi kailangan na natin maayos yun. Ang ganda na pag naayos yan, yung dulo na yan. Mas ano siya, mas clearer yung magiging ganda nung ating lugar doon, no? Paunti-unti mga farmer. So, God willing, <laughs> tingnan natin. So, basta importante gumugulong pakunti-kunti. So, ayun po. Tapos ngayon ay wala yatang pinapasok si Bebe kasi kahapon ang ganda ng usapan nila, walang pumasok. So sabi niya, Huwebes na kayo pumasok. <laughs> Ay si hinahayaan ko na kay Bebe yung pagdisiplina. Bahala na siya. So ayun po. At ako naman ay ano lang, chill lang dito. So ayan, maraming marami pong salamat at magandang buhay.